Mapagpalang araw mga kapalaboy, mga totoo mga inday, kaway-kaway. Kamusta kayo dyan? Okay ba kayo dyan? So today, andito tayo sa farm ni Sir,
Renante Rano,
ayan, si Sir Renante Rano. Dito sa lugar, anong lugar niyo sir?
Sitio Datalbaka, Barangay Datalbatong, Malungon, Sarangani Province.
Sitio Datalbaka, ayun, part na lang Sarangani to mga kapalaboy. So magkalapit na kasi dito yung, kita nyo yung ano, Mount Matutum, yung kalagitnaan kasi niyan, Sarangani, yung kabila, South Cotabato.
Mount Matutum.
So yun sa hindi nakakaalam ano. Mga kapalaboy, andito tayo ngayon sa farm ni Sir na para ipakita namin sa inyo kung paano yung basal, ano ginagamit. Kasi may nagtatanong ng mga ka-followers natin, mga sa supporters natin, kung ano ba yung proseso talaga ng paglagay ng
Organic.
organic, no, yung iti ng manok.
Oo. Oo.
Chicken, ano tawag nito? Chicken manure, chicken dung, oh.
Chicken dung.
Chicken dung. So ito ngayon, tingnan niyo mga kapalaboy, ito. Ito yung chicken dung nila o chicken manure nila. Yan, dry na siya, no? So, ano ba dapat yung pag-apply nito sa dry o basa o wet?
Mas okay ang dry kay hindi mabigat tapos hindi mabaho.
Ayun, mga kapalaboy. So, isa yung technique, no? Una, dapat dry siya at hindi siya basa para hindi siya masyadong mabaho. Tama po. So, yun. Magkano yung bili mo nito sa isang sako niya, sir?
Yung itong isang sako, bali 70 pesos.
70 pesos mga kapalaboy. So, yan ha. Tingnan natin ha kung ilang kilo. Nako, mga 20 kilos ata. Sobra pa, no? 25. So, mga ganun, mga 25 to 30 kilos ata ito mga kapalaboy. Sa nakikita nyo ngayon dyan, yan yung atsal farming nila. Ano po yung seeds nyo dito na ilalagay?
Sultan.
Sultan F1, mamaya papakita natin sa inyo, i-feature natin ulit. Kapalaboy natin, siya ang magtatanong kay sir kung ano yung mga sikreto niya doon sa pagtatanim niya ng atsal doon, no? May mga seeds siya doon, mamaya pinatalaki niya. Sir, sa ganito kalawak, mga ilang seeds po to lahat?
6 na lata.
So,
Mga kuan, mga 18,000 guro.
18,000 na puno.
Oh.
Ano po yung seeds na ginamit natin?
Sultan 1.
Sultan F1. Ayun mga kapalaboy, Sultan F1 pa rin. Bakit kayo nagtataka kayo? Bakit puro lang atsal dito ang tanim sa South Cotabato? Kasi perfect ang climate dito para sa atsal farming. Yon mga kapalaboy, ha, tandaan nyo yon. Sa South Cotabato, perfect ang atsal farming. So yan, dito, 6 na lata ng Sultan F1, East West Seed Company. So ang SS, sa 6 na lata, 18,000 yung ano niya, yung puno na maano niya dito, matanim, tama po ba?
Oh.
Sa isang lata, ilang piraso po yun?
3,500.
3,500. Tapos, buo ba yun? 100% ba siya na mabubuhay o mayroong percentage lang?
Ay mga ano, mga 80% ang mabuhay.
80% ang mabubuhay mga kapalaboy. So tandaan nyo yun. Kaya pag may namatay na mga seeds, normal lang yun. So walang problema yun. Mayroon talagang mabubuhay. 80% is good, okay? So ngayon, pupuntahan natin doon. Maglalagay si Sir ng ano, si Sir, anong pangalan siya?
Trinante.
Sir Renante. Sir Renante ng ano dito, chicken dung, no? Ilalagay niya sa bawat butas. Yan. So yung plot nila dito is double plot.
So yun, kabilaan. Siguro mga 1 feet and 18 inches ata. 1 feet and half ang pagitan sa kabila. Tapos dito sa horizontal, 1 feet. Sa vertical, 1 feet and half. Tama po, 18 inches. Ayan mga kapalaboy, tingnan nyo dito. Yan, habang nagpe-prepare si sir, magpunta tayo doon. Pakita ko muna sa inyo. Ito, nalagyan na ito sir, no?
Oo, tapos na yan.
Nalagyan na. So ito, red preparation na ito sa pagta-transplant nila ng atsal nila. So andun yung tanim nila dito. May nursery sila konti doon. Papakita natin. So yan si sir. Sabayan na natin doon. Pakita natin siya kung paano paglagay niya doon sa ano niya, sa loob ng butas. So yun mga kapalaboy, mga totoo mga inday. Ayan, maglalagay tayo. Tulungan natin si Sir Rene. Itong chicken dung nila na sinasabi, organic. Sir, bakit organic itong ginagamit natin dito?
Para ano, para mas iba kasi ang epekto ng organic kaysa sa ano, sa abono. Abono lang. Mas maganda ang tubo pag nilagyan mo ng organic.
Buboilos yung ano, tubo natin. So ito mga kapalaboy, kasalukuyan, kakatransplant na nila sa kabila. So kasi si sir dito, dalawa lang sila nagtatrabaho. Yung kasama niya ngayon, hindi siya, mamaya pa siguro sir, no? Pupunta?
Oo, oo.
Oo. So ang ginagawa nila, pag naglagay nito, hindi mga kapalaboy ah, ganyan lang karami oh. Yan. Yan lang. Yan, pakonti-konti lang. So, ang mangyayari kapalaboy, yan, bago po siya itatransplant yung seeds mo dito, after 3 days pa. So, hintayin mo muna. Yan.
Palamigin mo na ang ano, ang epekto ng organic at ang abono. Mas kailangan kung ano matamaan ng ulan, mas mabuti.
Ayun. Pagkatapos nito lagay, matamaan siya ng ulan, mas maganda.
Oo.
So, yun. Pag nagtanim nito, imimix to, gaganyan, ganyanin.
Oo.
Para talagang mapunta sa ilalim. Tama ba yan, sir?
Oo.
Yan. Ayun mga kapalaboy. Sana may natutunan kayo kapalaboy. Tulungan natin si Sir Rene dito. So, mga 18,000 na seeds to lahat. So, batch by batch sila. Yan, mga ilang weeks na yan, sir?
Mga 3 days pa lang yan.
So, after transplant, 3 days. Ayan. Ayun, papakita natin mamaya kay sir. Magkakaroon tayo ng idea ulit na isa pa. I-explain sa iyo ni sir kapalaboy natin, yung isang kapalaboy natin. Para malaman nyo mamaya kung ano pa yung mga tips and techniques dyan sa seeds natin sa atsal, okay? So, nakaka-exercise pala to kapalaboy, no?
Nakakahingal ito. <laughs>
Nakakahingal. Sir, kung mali ako, sabihin mo lang, sir, ha?
Tama sir, tama, tama.
Wala naman daw mali pala to eh. Kung masobrahan,
Hindi ito pinag-aralan eh.
hindi man daw pinag-aralan to. Practice lang, sir, no?
Oo. Experience na to.
Pero, experience na, pero magagaling yung mga farmers natin.
Ah, oo. Totoo yan.
Ayan.
Sir, ano ma-advise mo sa mga nag-aatsal farm ngayon? Ano masasabi mo sa kanila? Yung mga gusto mong sabihin sa kanila, yung mga advice mo.
Mag ano lang, mag-focus sa pagtanim, pagkatapos alagaang mabuti ang halaman para maganda ang bunga.
Sir, napansin ko lang pala dito, oh. Bakit meron siyang abono? Ano yan siya?
Ano yan, basal, basal din yan.
Anong tawag dito sa abono nyo?
1846 na abono.
Ay, yung complete.
Oo.
So nilagyan nyo siya mga ilang grams? Konti-konti lang, 5 grams.
Oh, mga ganyan.
Ayun mga palaboy, nilagyan nila.
2 grams.
So after 3 days ito, itatransplant natin dito yung seeds nila.
Oo.
So yan mga kapalaboy, sana may matutunan kayo. At kung sa tingin nyo nakapagtulong kami sa inyo, please share this video and don't forget to subscribe and click the notification bell and comment down below para malaman natin kung ano pa yung mga gusto nyo malaman sa farming. So yun mga kapalaboy, maraming salamat. Mapagpalang araw sa inyo. Happy farming, kaway-kaway. Mga totoo mga hinday, kaway-kaway tayo sir. Ayan, kay Sir Rene.
Sir Renante.
Ayan, Sir Renante, oh.